Ito ang napakalawak na lupain ni Jose Yulo. Private property ito. At sa bandang kanan sa itaas ng bundok ay makikita ang magarang mansion ni Yulo. Ngunit walang sinuman ang pinahihintulutan na pumunta at silipin ito dahil napapalibutan ito ng mga armadong bantay. Pinaniniwalaan nila na dito nakaimbak ang malaking kayamanan ni Yulo.
Jose Yulo Avenue. Take the next right onto Jose Yulo Avenue.
Hindi tinitingnan, oh. Muntik ka nang masaksak.
In five hundred meters, turn right onto Jose Yulo Senior Avenue.
Ayan, sa mga anak.
Nakarating kami sa dulo ng kanyang lupain, ngunit maging dito ay may nakaharang na bakal at walang sinuman ang maaring pumasok.
Private. Private. Walang pwedeng makapasok sa compound ni Yulo. Balik tayo.
At mula dito ay sinubukan naman namin hanapin ang kanyang libingan.
Take the next right onto Jose Yulo Senior Avenue.
Maging sa kanyang sariling libingan ay napakahigpit at
Private properties.
Kaya nga, tanong ka doon sa tricycle muna.
nagkunwari lang kaming may kakatagpuin sa simbahan.
Turn right onto C S C Road, then turn right.
Kaya kami nakapasok. Hindi magarbo ang lugar at napakaraming matatandang punong kahoy,
Turn right.
marahil dahil sa napakarami niyang lupain, kaya hindi na niya ito pinag-aksayahan na pagandahin ang lugar.
Then, your destination will be on the left.
Hmm, dito na. Doon may parking sa unahan.
Kaya ito simbahan eh.
Sa, asan simbahan?
Maligaw pa tayo.
Yan sa taas.
Saan? Dito nga ba?
Continue straight, then turn right.
Straight.
Dito yata eh. Saan ba?
Saan yun? Eh, ano ba sabi <laughs> ng Google?
Puta.
Continue straight daw. <laughs> Then right. Oh.
Yun yata.
Wala ako.
Yung plaza oh.
Elementary school to eh. Oh.
Ayun nga, ikot lang tayo doon.
Canlubang Elementary School.
Sa loob ng compound ay makikita ang isang lumang school na kanyang ipinagawa para sa mahihirap na mag-aaral.
<clears throat> Paikot lang siya. Mm-hmm.
Your destination is on the left.
Wala, sarado.
Masyadong masukal. Ay. <clears throat> Masukal na dito.
Makikita dito ang nakaukit na pangalan ng kanyang asawa na si Cecilia Araneta de Yulo.
<clears throat> Ayan. Libingan ng mag-anak nila? Ah, diyan po sa loob. Sige po. <clears throat>
Pagpalain kayong lahat ng makapangyarihang Diyos, Ama, Doon, wala nang dusa. Ang giliw naming pumanaw sa piling ng Poong Mahal. Si Kristo ang ilaw na walang hanggan, kapayapaan kailanmay, pagkamitin ang may kapin sa piling ng Poong Mahal. Ama namin mapagmahal, inihahabilin namin sa inyo si Delfi at Danilo na pumanaw sa at ng Espiritu Santo, magpasawalang hanggan.
Dito sa gilid ng simbahan matatagpuan ang libingan ng mga namatay na angkan ng Yulo.
Amen.
At ito na ang libingan ni Jose Yulo, ang abogadong naging matalik na kaibigan ni Ferdinand Marcos Senior
Sana I wish mag-trending din ito.
Sadyang napakaiksi lang ng buhay at hindi natin madadala sa langit ang anumang kayamanan. Kaya't habang tayo'y nabubuhay ay mas piliin natin ang maging mabuti sa kapwa natin. Kung nagustuhan ninyo ang video na ito, paki-like and subscribe naman po at maraming salamat. Sa malawak na lupain na ito,
Napakalawak. Napakalawak ng lupain niya.
ay makikita naman ang rebultong nakatayo ni Jose Yulo Senior Sa videong ito ay ipapakita kong muli ang mansion na ipinagawa niya kay Ferdinand Marcos.
Jose Yulo Avenue. Take the next right onto Jose Yulo Avenue.
Wish. Sana.
Apo, tulungan mo naman akong monetize para makabili ng bahay at lupa para sa mga anak ko. Ninakaw kasi ang bahay namin, yung lupa namin ng mga kamag-anak ko. Tulungan mo naman akong Apo magkaroon ng bahay at lupa.